Mga kaparekoy, marami akong mga leftover na nandito sa freezer namin. So, ang plano ko ay gagawin kong uh, dumpling soup or wonton soup. So, tara, umpisahan na natin.
Hello mga kaparikoy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back. At uh, siya nga pala, bago ako magsisimula, maraming salamat sa mga nagsubaybay sa aking mga kwentong buhay Canada. At maraming salamat na rin sa mga nag, uh, mga bagong subscriber ko. Maraming salamat sa inyo, mga nasa California, New Jersey, uh, New Zealand, saan pa ba? Sang sulok yan? Calgary, Pilipinas, ayan. Maraming salamat sa inyo, mga Bisayang Dagko. Ah, daghang salamat. So, karon ang atoang uh, gagawin, ang ating mga gagawin ngayong araw na to ay pabilisan lang to dahil nagki-cravings lang ako. So, uh, may marami ako mga leftover. So, nagki-crave ako ng sabaw. So, gagawa tayo ng wonton soup. So, mga mga leftover ko dito ay uh, merong dumplings, uh, may sobrang uh, hotdog, then uh, yung uh, beef base or yung mga pinakuluan na na mga karne ay tinatabi ko yan, nilalagay ko sa freezer. Then kapag kay nagki-crave ako na pwedeng gawing sabaw, ay yun ang gagamitin kong base. Okay, halika. Ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients at ito ay saglit lang ito. So, tara. Mga kaparikoy, yan ay hindi ice tubig yan, kundi yan ang sasabi kong uh, mga pinakuluang karne at sinasala ko yung ano niyan. Yan. So yung mga latak na yan, okay lang yan kasi mga mga nasa bone marrow yan. Okay, so sobrang yan, mga leftover na hotdog. Gagawin natin para magkaroon na rin ng lasa. At dumplings, yan. Then uh, lalagyan natin ng kunting bok choy. At yan, papakulo na tayo ng tubig dyan para sa uh, noodles natin. So yan lang, nagkakaroon lang tayo ng uh, ngayon, uh, garlic at saka sesame oil. Then konting seasoning, yan lang. Iyan, ilulubog lang natin yan. So saglit lang naman yung noodles na yan. So mga ilang minuto lang yan. So So, ganyan lang ang ginagawa ko lagi mga kaparikoy. So, lahat ng mga pwedeng uh, i-freezer na pwedeng uh, magagamit pa ay nilalagay ko sa freezer yan. So, nilalagay na namin sa mga portion-portion at para pag kailangan ay ituto mo lang, then lutuin mo na lang kagad. Ayan na mga kaparikoy, sinalin ko na. At lagyan natin ng konting uh, lagyan natin ng konting patak na sesame oil. Inhaluin nyo na. Okay. Sinunod ko na din ang uh, nilagay ko na din yung uh, yung beef base natin. So pagkakulo niyan ay ready na yan. Ayan ang mga kaparikoy. Tapos na ang uh, ating ginagawa. At anuhin lang natin yung mga uh, ingredients. Yan. So ito lang yung mga kaparikoy. Ganun lang kadali. Ayan. Ito yung mga leftover natin. At isuti mo lang ng uh, pabilisan nito. Dahil yan ay luto naman na. Okay. So ganun lang siya kaparikoy. Ganun lang ka-easy yan. Tapos lagay mo na rin itong gulay mga kaparikoy. Ayan. Ayan. Katapos yan ay lalagyan natin ng uh, ayan mga kaparikoy, ah. Yung sabaw ay hindi ko na nilalagyan na masyado ng seasoning kasi may lasa na yan. So nasa inyo kung uh, maglalagay kayo, pero mas maganda maglalagay kayo para mas ano pa yung lasa. At siya nga pala, nakalimutan ko palang sasabihin sa inyo na meron pa akong nilalagay dyan para maanghang siya. Yan. Ito, parang sambal alik siya. Ayan. Parang shrimp paste to. So, lalagyan mo lang sa itaas yan. At good to go na yan. Hmm. Since na naglalagay na tayo ng sesame, sesame oil kanina, ay okay na yan. So, ganun lang kadali mga kaparikoy. Sa mga leftover na yan ay mapapasarap mo pa pala. O, di ba? So, ito na yung sabaw niya. So, sasalain mo yan para mas okay. Yun.
Ano lang kadali mga kaparikoy. Yan na. At kukuha tayo ng ating tanim na uh, tawag nito, uh, sibuyas na dahonan. Para kukuha tayo. Na mga kaparikoy, ay medyo konti na lang ang dahon nito dahil almost nilinggo-linggo ko to kaya hindi na nakakabangon. So pang-garnish lang din naman kasi, so hindi na natin kailangan ano, maraming uh, onion. Okay. <clears throat> Hindi naman natin kailangan mag-garnish talaga ng gusto kasi tayo lang naman ang kakain yan. Okay. So, ayan, patakan natin. Ayan na mga kaparikoy. Mga kaparikoy, kailangan nating tikman talaga. Di ba? So, kita nyo naman. Ah. Ayan. So, nakalibre na tayo ng sabaw ngayong araw na to. Puno pa ng uh, ricado, mga kaparikoy. Yeah. Hmm. Up. Ayan mga kaparikoy, ang laki ng uh, ladle natin. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Sarap ah. Anghang. Manghang to. Shrimp paste na to. Parang yung sambal alik. Ganito, ganito yun. Pero masarap yan. Manamis-namis. Ito yung sobrang hotdog. Hmm.
So, nagagamit pa rin natin yung dumplings. Wow. Sarap. Kaya mga kapare ko eh, pag meron kayong mga leftover dyan, kahit anong mga bagay-bagay, lagay nyo sa freezer kagad kung alam nyo namang hindi nyo kayang ubusin. Kasi darating ang ano, na magagamit nyo yun. Huwag nyo lang patagalin ng isang taon. Baka naman patagalin nyo. Siyempre hindi. Lagyan nyo ng label. Parang kaya nyong balikan. Kung gusto nyo ng ano yun? Wow. Hmm. Sabaw-sabaw. Hmm. Ah, pinawisan ako. Yun. Ah. Mga kaparekoy, pabilisang kwentuhan lang yan, pabilisang luto. Kaya huwag kayong mawawala sa lahat ng aking. Yan mga kaparekoy, pabilisang luto at pabilisang uh, usapan lang yan. Ayan mga kaparekoy, natapos na naman ang ating kwentuhan ngayong araw na to. Hindi lang kwentuhan pala, kundi may konting lutuan pa. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga kwentong buhay Canada. Kaya dito lang, dito lang sa Buhay Canada! Si pinawisan si kaparikoy nyo. Anghang na sabaw mga kaparikoy. Kaya tutok lang.